Paano ako magpapabakuna? Ang pagpapabakuna laban sa COVID nineteen ay mabilis, madali, libre at nasa malapit lang na lugar. Narito ang limang hakbang sa pagpapabakuna. Una, pumunta sa my turn dot c a dot gov para makahanap ng klinika sa komunidad, parmasya o tanggapan ng doktor na malapit sa iyo o para magpa-schedule ng appointment. Pangalawa, pumunta at mag-check-in sa iyong itinalagang lugar na pagbabakunahan. Siguraduhin ipaalam mo ang iyong mga pangamba o tanong sa magbibigay sa iyo ng bakuna. Ang bakuna ay bibigay sa iyo sa itaas ng iyong braso. Sa iyong appointment, tatanggap ka ng vaccination card. Itabi ang card na ito sa isang ligtas na lugar. Maaari mong kunan ng litrato ang iyong card bilang backup at dalhin ang iyong card sa pangalawa mong appointment. Pangatlo, umupo at mag-relax. Pagkatapos ng iyong bakuna, susubaybayan ka ng labing limang minuto para matiyak na hindi ka nakakaranas ng anumang reaksyon at makakauwi ng ligtas. Ang ilang banayad na side effect pagkatapos mabakunahan ay normal, gaya ng pananakit ng kalamnan, banayad na lagnat o pagkapagod. Ang mga reaksyong ito ay nangangahulugan na natututunan ng iyong katawan kung paano labanan ang virus. Pang-apat, tandaan, pananatilihing pribado ang iyong impormasyon. Ang bakuna laban sa COVID nineteen ay libre para sa lahat ng taga-California, anuman ang insurance at katayuang pang-imigrasyon na hindi itatanong. At panglima, huwag kalimutang ipagpatuloy ang pagsusuot ng mask sa mga pampublikong lugar para manatiling ligtas. Sama-sama, mawawakasan natin ang pandemya at makakabalik sa mga bagay na gusto nating gawin. Tulungan ang iyong pamilya at mga kaibigan na mahanap ang bakunang malapit sa kanila sa pamamagitan ng pagpunta sa my turn dot c a dot gov o pagtawag sa eight three three, four two two, four two five five. Para sa higit pang impormasyon, bisitahin ang vaccinate all fifty-eight dot com.